Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang pag-trade na kay Andrew Wiggins at ang balita naman patungkol sa pagpirma na ni Al Horford sa Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang pag-trade na kay Andrew Wiggins. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kaballers na isa sa pinakamaiinit na trade rumors ngayon sa liga ay ang pagbabalak ng Miami Heat na maitrade na nga po sa ngayon mga kaballers si Andrew Wiggins. Dahil sa inaasam-asam nitong mga player na maaari nilang kunin galing sa ibang mga teams. Sa katunayan nga niyan mga kaballers, hindi pa nga po kontento ang prangkisa ng Miami Heat sa pagkakakuha nila kay Wiggins, bagkus ito pa nga po mga kaballers ang ginagawa nilang pain para sa ibang kupunan upang mas makakuha ng mas malaking pangalan dito. Base nga po mga kaballers sa ipinahayag ng mismong management ng Heat, nakahanda na nga daw po mga kaballers si Wiggins sa posibleng gawing trade ng Miami Heat na kung susumadahin nga natin, mukhang malapit na nga itong madispatcha sa ibang kupunan. Kahit na nga po sabihin natin mga kaballers na isa si Wiggins ngayon sa mga player na nagbibigay malakas na ambag sa Heat, ay hindi pa nga talaga ito ang kanyang eksaktong team na magmamahal sa kanya. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa pagpirma ni Al Horford sa Warriors ngayong off-season. Well, alam naman nga po natin halos ilang buwan na nga pong nanahimik mga kaballers ang Warriors dahil sa hindi nila pagkuha ng mga panibagong manlalaro na maaaring makatulong sa kanila mga kaballers sa pagsapit ng twenty twenty-five to twenty twenty-six N B A season. Sa pinakabagong balita nga ho mga kaballers na inilabas ngayon ng front office ng G S W, nasa ilalim na nga po ng transaksyon ang kampo ni Horford at ang Warriors patungkol sa paggawa na ng kontrata na maaari nga pong pirmahan na ni Al Horford mga kaballers. Itinuturing nga po na mas magdadagdag ang Warriors ng dagdag halaga sa gagawin nilang kontrata dahil sa value nga po ni Al Horford na babagay sa kanyang talento at higit sa lahat, ito rin nga po ang hinihingi ng kanyang kampo. Inaasahan na kapag napagpasyahan na ito ng dalawang kampo ay posible na nga itong mapunta sa done deal na sitwasyon sa lalong madaling panahon. Kung susumadayan nga natin, napakalaking bagay nga para sa Warriors na makuha itong si Al Horford dahil na rin naman sa maiaambag nga nito mga kaballers para sa front court ng Golden State Warriors. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.